Sa NAIA.
Anong nasa utak mo nun, man?
Eh, alam mo na, high ako nun.
<laughs> Ilang gramo ba tinira mo?
<laughs> Galing ako sa amin.
<laughs> Okay.
May dala akong cellphone yung binayad ko sa taxi para makaalis ako. Kasi sabi ko dun sa taxi driver, "Nong, dito na lang ako. Bababa ako, hinawakan ako. Saan ka pupunta? Magbayad ka." Wala akong pera, nong. Sabi ko, "Ah, wala kang pera." Nagalit yung taxi driver. "Wala kang pera, sumakay ka rito. Magbayad ka, papahuli kita," sabi niya. "Nong, ito na lang cellphone ko kasi wala talaga akong pera. Iniintay ako ng mga kasama ko doon eh." <laughs> Sabi ko, tinanggap niya, sabay nakaalis ako.
Pero bakit sa NAIA, pare? May kasama ka ba talaga doon?
Wala. Yun lang, doon lang lumipad yung isip ko.
O, lumipad ka. <laughs> Nandun ka sa NAIA, pero hindi ka nakalipad. Pero lipad na lipad ang utak mo.
Stranded ako doon, 4 days.
Stranded. Naintindihan ka. I could identify. So, kamusta yung experience, bro? Parang pelikula yan ni Tom Hanks, di ba?
Castaway. <laughs>
Hindi. Aside from castaway yung feeling mo, castaway ka sa mga tao. Siyempre, praning ka malamang. Pero yung The Terminal yung ano, dun siya naligo.
Ah, okay.
Nakaligo ka ba doon?
Ah, pinaligo ko nung ano, mga staff.
<laughs> Piniliguan ka?
Hindi, pinaligo. Tapos binigyan ako ng pera, pinagbihis ako.
Akala ko pinili.
Ganun. Naawa daw sila sa akin kasi nga, kilala nila ako. Si Jiro Manio ka.
Ikaw bro, paano ka nag-start mag-drugs? Sino nagturo sa'yo? Yung totoo.
Ano lang? Curiosity. Tsaka ano, gusto ko rin talaga subukan.
Yeah.
Kasi nga dahil nga sa tinitira namin dati, medyo closed environment sila doon. Tabi-tabi lang yung mga bahay. Pagka dumadayo ako doon sa mga tropa ko, ayun. Yun lang usapan, kundi marijuana, sigarilyo lang, alak, ganun. Basta di naaalis yun sa usapan. Dahil maraming pusher, tsaka mga user.
Ilan taon ka nung una kang humithit ng pinagbabawal na gamot?
14 yata ako nun. 14.
<clears throat> Mas nauna ako sa'yo. 12 ako. I was 12 years old. Una akong hit-hit ng ano, hardcore drugs. Kasi yung rason ko nun, gusto kong tumanda agad. Sumama sa barkada ng kuya ko, ganyan. Gumimik, mag-chicks. <clears throat> Noon, every Saturday lang, or pag may okasyon, hanggat sa, ayun na, hinahanap-hanap na ng sistema ko. Hindi na ako nagbabayad ng runner. Ako na yung nagiging runner. Ang galing ko na dumiskarte, ang galing ko na mag-gun. Kasi yung iba nanginginig eh. <laughs> Di ba? Hindi nila kaya. Swabeng swabe. And then, gumanon yung career ko, nag-stop ako mag-drugs. Nalipat naman. So, ang tawag naman doon ay cross-addiction. So, naging addict naman ako sa alak. Nag-start yan sa 4 na bote, gabi-gabi. O, walang araw na hindi ako lasing o nakamariwana. <laughs> Kasi pare, noon, yung backpack ko, uso pa yung mga buntot ng pusa. Alam mo yun?
Oo.
Punong-puno yung sponsored pa nga yung bag ko, <laughs> pero tabing ilog, di ba? Akala mo mga malilinis kami, di ba? Baka, ang cute-cute. Eh, hindi nila, may mga sungay na titrip kami, gagawa <laughs> ito, nakakatawa pare. Kasi parang legal na ako sa bahay, wala na silang magawa eh. So, magawa ako ng brownies, hash brownies. Ibibigay ko sa lahat ng mga cameraman, oh, pero alam na nila lahat.
Meron yun, meron. Mm.
Pero, yung mga nagta-traffic, no, ng tricycle, dun sa... So, mabalik ako sa storya. Matik na yan. Hinahanap nila every Wednesday yung brownies ni Baron kasi ang lakas eh. Tapos swabe. So, this time, ginawa ko extra strong. So, yung nagta-traffic ng mga tricycle, dahil nag-shoot kami sa bahay, school day parate yan eh. Wednesday school day, maraming tricycle na dumadaan. Sumigaw si Miss Judith Bauer ng, PI! Nasaan ang mga nagta-traffic? Bakit ang ingay? Tawanan kaming lahat, nakatulog pare, hindi kinaya. <laughs> Tamang-tama sila.
Brownies ba naman eh.
<laughs> Napatulog sila ng brownies. Pero kami, naka-brownies din kami habang umaarte. Parang, tinginan na lang kami. Shh, quiet.